Alam niyo ba mga ka-Twilight na dito sa Hong Kong ay may lugar na kung saan ay puro bike lang ang ginagamit? Take note guys ah, bike lang talaga. Yes, tama, bike. O, diba? At masaklap pa guys, karamihan dito ay mga single bike lang po. At wala yata silang sasakyan dito dahil puro bike lang talaga ang tanaw ng aking mata. Gusto niyo malaman kung saan? Tara, samahan niyo ako guys!
Ang ganda ng mga paninda dito guys, as in, look at this. Ang ganda ng dress. Ang dami ng dress dito na ano, made of ganchillo. Napansin ko lang talaga guys, karamihan sila dito, eh, puro bike. Yeah, kung nakikita nyo, mga nakaparking sa mga harap ng bahay nila is puro bike. Ang galing, nakakatuwa. Oh, di ba? Si ate, nakabike din. Nakakatuwa sila dito. Tapos ang galing, yung mga sampayan nila nandito sa labas. Parang Pilipinas style lang. Nakakatuwa. Yeah, may mga halaman dito sa harap.
So, ayun nga po mga ka-Twilight, kaya ako nandito sa Cheung Chau Island kasi hinatid ko po yung alaga ko dito dahil meron po silang camping dito for three nights. And also, yung mga amo ko is may tour sila sa Thailand that time. So, hinatid ko lang siya, itinanong ako kung umuwi na daw ba ako or hindi pa. Kaya sabi ko hindi pa, nagagala pa ako. Niya naman nila ako, kaya ayan, naggala po ang inyong lingkod, ka-Twilight. <laughs> Ayun guys, natuwa ako dito sa Cheung Chau Island kasi puro bike po talaga yung nakita ko. Kahit saan ako pumunta dito, dahil nakaikot nga po ko, ang nakita ko po lahat ay nakabike, matanda man, bata man. Ngayon, sa mga gusto pong pumunta dito, ang sakayan po ay sa Pier five sa may Central. So, nag-super ferry po ako, yung malaki, mabilis ang biyahe, papunta dito sa Cheung Chau Island. So, ayan po yung, yung ano nito, terminal ng ferry, napakalapit po. Actually, hindi naman po talaga ako lumayo, umikot lang ako dito sa village na to. So, ayan po. Sa mga gustong mag-arkila ng bike, may mga arkilahan din po dyan. Or kung gusto nyo, pwede din kayong sumakay ng mga parang pedicab. May, parang may mga pedicab din po sila dyan. Meron din po para ihatid kayo sa gusto nyong puntahan. At kung gusto nyo naman mag-arkila ng bike, ayan, marami pong bike. So, thank you guys!